Ito po ay isang offset. Uh, bibigyan na ito, isa parang baguhan pa lang siya pagdating doon sa uh, airgun sa conversion. So, ganito yung ginawa natin. Sure naman yan na pasok yan dyan at may, siguradong may clearance pa. Kaya ginawa natin ganon. Tapos dito, ang ginawa natin sa tangkay niya, medyo hindi siya yung saktong-sakto. Medyo maluwag ng konti. Hindi naman siya yung luwag, as in luwag talaga. Ang ano natin doon is yung o-ring mismo madaling maipasok na ganon. And then pagdating sa dulo, ito na yung eksaktong-eksakto. Walang kakalug-kalug yan pagdating dito sa bandang dulo. So yung size nitong uh, itong dulo hanggang dito na may cover, may ano yan, um, o-ring talaga ang pipigil dyan. Matibay na o-ring naman yung ginamit natin. Ito yung uh, marami tayong maraming kumuha sa atin ito sa doon sa isang platform na sinasalihan natin kasi napakatibay eh. So itong tingnan nyo at ano, napakakunat. <laughs> Ayan, tingnan nyo to. Oh. Kahit hilain mo. <laughs> Ayan, oh. Ganyan lang siya. Pero sa garin sa pondo, hindi siya bumibigay. So napakagandang o-ring nito. Yan yung ginamit natin dito. Pag hindi ko lang nadala yung tube niya para maisukat natin. Ito, pag ipinasok mo na ganun, since may o-ring na siya, masikip na yan, medyo masikip na ipasok. Yan, ganyan. Pero dapat, wala siyang play. Dapat may magka-counter size. Uh, ito, uh, maika-counter niya dito. Kasi, pag dito siya lang masikip dahil sa o-ring, medyo may play na konti. Kasi mahaba na yung dulo eh. Kaya dito sa dulo, talagang saktong-sakto yan na mapapasok mong ganon. Walang clearance. Talagang saktong-sakto. So dito, hindi na, pag nakasagad na siyang ganon, hindi na siya talaga gagalaw. Yung o-ring lang yung magpa-function dito sa may bandang ano, haharangin niya yung hangin na lalabas. Dalawang o-ring yan, same ang groove niyan, kaya uh, makakasiguro ka na walang kalog din to. Yan. Since medyo baguhan yung mag-a-adapt nito, eh ganun yung ginawa ko. Ginawa ko ng sistema na hindi siya mahihirapan magpasok ng tube dito.
Na pagdating naman sa dulo is fit na fit na siya. Kaya pagka nalagyan niya ng pin dyan, nalagyan ng pin, di naman tatamaan yung butas kasi hindi na lang natin binutasan kasi baka mahirapan silang magpa-shoot. Kaya ang ano dyan is ganito, i pag naipasok siya sa tube, dapat medyo, medyo masikip. Pwedeng maglagay muna ng Teflon. Yan, aalisin itong ano, aalisin muna yung o-ring. Tapos lagyan ng Teflon para pag ipinasok, masikip. Pagdating naman sa dulo is uh, ano na yan eh. Saka ngayon, ititimbangin na gano'n, uh, na tama yung... Kasi eskopeta, hindi siya naiihiwalay yung barrel at saka yung tube niya talaga nandun. Kaya kailangan, bago isalpak ito, uh, kapag nabutasan na, no, nalagyan na ng papasukan ng pin na ganyan, kailangan nakalagay na rin yung regulator at saka yung tank. Kailangan nandyan na siya para pag ipinasok na gano'n, lalagyan na lang ng pin dito sa lugar na to. Sa gitna mismo nitong pagitan nitong, ayan, diyan maglalagay ng pin para matibay, mahaba yung uh, magiging allowance sa dulo para hindi siya basta mapupunit kahit na. Pero ito ang dapat, so we design na ganito dahil para hindi, ang concern kasi, ang concern kasi ni Sir Bargario, Bargayo is yung ano siya, yung sigurado magkakasya yung tank niya at saka yung regulator kasi baka masayang nga naman <laughs> yung tank at regulator niya. So ito ay since hindi niya siya po pwedeng butasan pa ganon para mag-join sila, pag binutasan mo kasi yan is uh, hindi pwede, ay dito talaga sa taas ito. Ito ay kayang-kaya naman dito, kung mapapansin nyo, wala siyang wala siyang ganitong bolt. Uh, unlike dito. Ito kasi pwedeng padaanin din yung butas. Tapos ito rin yung yung lagayan ng gauge niya, nandun din, nasa kaliwa. Ayan naman palagi nasa kaliwa kasi kung uh, na, kapag may nag-request sa atin na uh, kaliwete siya, so sa kaliwa tayo maglalagay dito. Kasi uh, hawak mo yung airgun dito, so dito ka titingin. Kapag uh, right-handed naman, nandito yung ano mo, yung laruan mo. So dito yung tingin mo, alangan naman gumanong <laughs> gano'n mo pa. So dito na. So yun, kaya kalimitan, ang standard na gawa natin is pang right-handed. Eh, yung mga left-handed, pwede naman mag-request. Ayan, ginagawa tayo ng ganito na halos sa lahat ng type ng airgun. Maging sa mga P C P na, like do sa Predator.
Like yung Predator, uh, ginagawa din natin ang offset yan kapag gustong uh, kapag gustong lagyan ng mas malaking tank, uh, pati Predator, pati yung ibang pati yung ibang type ng airgun, basta kailangan palakihan yung tangke. Kaya ginagawa natin ng ganito. So hanggang dito na lang at uh, yung may mga yung may mga concern at saka ano, kaya mahiya magtanong sa akin. At saka yung mga nangangailangan ng ganito o may mga uh, kailangan nyo ng advice para doon sa inyong mga airgun, mag, ano kayo sa akin. Uh, huwag kayo mahiyang mag-message at tayo ay palagi namang nakatutok para uh, sumagot. Palagi, hindi naman umaabot ng dalawang araw at nasasagot ko yung mga tanong. Maliban lang doon sa mga tanong na minsan ay may tanong kasing common sense na <laughs> makakasagot. Kailangan lang kaunting common sense eh, yung uh, ganon. I-P M nyo ako or kontakin nyo ako doon sa number ko. At inilalagay ko po naman yan sa description. Ayan, yung anodize natin ay uh, kulay black pa lang kasi yung gold ay hindi ko pa nai-start i-mix. So, ang ginagawa kasi natin dyan, sa parang kagaya niyan at ma marami tayong marami tayong ginagawa na ano, sa parang isang kulay na lang pinagagawan ko <laughs> kaya puro black. So common naman kasi yung black. Kaya nung una ay green, yung green eh naubos na. So dito, ayan, ah, medyo may pagka, akala mo medyo may ano yun, kasi hindi ko na, hindi ko siya inalis yung mga dulo. Ayan. Ah, dito naman, pinakinis ko yung mga dulo niya, kaya hindi siya, hindi ba ano, hindi matinik. <laughs> Ito medyo, uh, medyo matinik. Eh ano pa, hindi ko pa, maghihintay pa to ng regulator kasi may kasamang regulator po ito eh. Ayan. Yun nga pala, regarding sa foot pump, wag na po kayong maglalagay, wag kayong maglalagay ng regulator dyan above eight hundred P S I. Kasi po yung eight hundred P S I is enough na yan. Kasi yung dating, uh, kung susukatin nyo, yung laman talaga nung nagagawa sa pag-pump, sa foot pump niya, isip pa, tingin ko hindi aabot ng five hundred yun kasi sa patilya lang yun eh. Yung mga compressor nga ng mga, nako, mainit na siguro tong GoPro ko.
Mainit na nga ito. Yung mga compressor nga po na sasakyan, yung ginagamit sa paghangin ng sasakyan, isa ano lang yon, uh, piston pa nga yun eh, at saka ring. So ba, bakal siya, uh, piston ring, mga aserado na. Eh hindi nga ma, hindi niya nga kaya yung three hundred P S I eh. Yung pa kayang sapatilya lang na ibinobomba mong ganon, ang makakaya nun. So, uh, ano ko dyan is na wala pa mga four hundred P S I yung nagiging laman ng isang foot pump doon sa kanyang pagbomba, doon sa sarili niyang foot pump. So, yung maging eight hundred siya, is times two na yan, lampas na nung talagang power niya. So, uh, eight hundred P S I, malakas na yon. Kung makikita nyo, ba, titesting nyo yan. Uh, maiko-compare nyo yung dating power dun sa magiging power after no conversion na ganyan, eight hundred P S I. Para po safe talaga yung inyong mga airgun. Tsaka siyempre, yung ating uh, safety ang pinaka-importante dito. Kaya po na ano natin yung one thousand P S I, medyo mataas na yan. Unti-unti nang lumulobo yung tube ng ano mo dyan hanggang sa mabilis siyang masira. Kapag nagkaroon siya ng konting crack, di mo na yun maisisil. Hindi mo na, pag ininitan mo yun, hindi ka sure na tatagal yun. Parang ano na, once na magkaroon ng defect, ng crack, hindi mo na siya ulit uh, maaayos ng mabalik sa dati. Kaya po, eight hundred P S I, subok na subok na natin yan. At marami na tayong ginawang ganyan na eight hundred P S I talaga, no complaint naman. At saka <laughs> ano talaga, ibang-iba daw talaga, nagbago, naging par. Uh, dati ng P C P yan, in-upgrade na lang. So, yan, hanggang dito na lang. At yun nga, huwag kayo mahiyang kumontak sa akin if ever na kailangan nyo ng konting advice at saka yan, uh, karagdagang kaalaman, hanggat makakaya ko, sasagutin ko naman po yung mga tanong.